Hello guys, andito ako sa likod ng building. Nanguha po ako ng dahon ng guyabano. Tapos mamaya may dahon pang sili dito guys. Yan, tsaka yung malunggay. May malunggay dito. Tapos guys, meron po ako i-interviewin kasi yung likod ko dito sa building, sa squatter, marami na pong bahay. Yan. Nakakuha na po ako ng dahon ng guyabano. So, yan. Akyat ako. Akyat ako dito guys. Akyat ako dito. Yan. <laughs> Ito, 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 ito. Inaakyat ko. Yan guys. Dati dito, wala pang gaanong tao. Wala pang gaanong mga bahay-bahay dito. Di po ako makatawid guys sa ano. Kasi may bakod po dito. May bakod nakalagay. Naharangan. Kasi puro mga condo dito. Yan. Tapos, dati nung 2019, kukunti pa lang mga tao dito. So, bali kuya, ito lang yung sayo.
Opo.
Yan guys.
Wala na ako kalsada, no? Alin po? Kasi ano na eh, yung dyan, meron na oh. Yan siguro sa may ano, may guhit. Lupa, lupa, hindi lupa. Baka sa lupa. Lupa ang ano nila, sahig nila. Diyan na yung nandito oh. Dalawang isa na yan. Diyan ang lupa. Kaya, tanaw tayo siguro may pinatungan na si Madam Judy. Yan, paparto sa ano yata oh. Guyabano, parang guyabano pa yan. Eh, mababayaran tayo, nakita ko ng tanda pala. Hindi na araw.
Akyat ko dito. Ano ba yan? Wala akong mahawak sa camera.
Init. Ano ito, kuya? Yung ito guys, eh, ano ko, <laughs> eh, screen.
Nashville.
Magkano binili nyo bale yung lote?
Po, sa si Mrs.
Ha?
Si Mrs. po. Ano lang po ako, nakitrabahador.
Hindi, siyempre, mag-asawa kayo eh. Hindi ako masyado makasilip, guys. <laughs> Kasi may nakalagay yung bakod. Tapos yan, marami lang bahay dito. So, balang araw magkaroon na dito ng ano dito. Palengke sa looban. <laughs>
Oo, meron na yan. Ito na, pag na-develop na ito, ano na ito, na-develop na.
Ano pa?
Pag na-develop na.
Oo.
Maganda ito, pangarap ko.
Pero hindi kayo pwede mag, ano no, hindi kayo pwede mag-extend ng ano, kasi mayroong, yan oh, ano yung malaking, ha?
Sukat-sukat po yan. Sukat-sukat po.
Malaking puno.
Baliti. Dito ako na sa Baliti. Sabi ng Baliti.
Balite. Eh, karamihan pa naman sa Balite, may nakatira.
Papalayasin natin yan.
Nako, hirap palayasin yan.
Ito pa lang yung eh. Kasi sana, tanggal na yan. Maigi na yan ano.
So, ang gawin nyo, gawin yung tatlong story.
Tama yung dalawa lang po.
Kasi, ano, ang labanan kasi dito sa Maynila, pahabaan eh, hindi pa lawakan, hindi pa, ano, patabaan eh, pahabaan ng, oh, pataasan ng bahay kasi dahil sa space ng lote.
Dapat pataasan.
Guys, hindi ako makapasok kasi may nakaharang pong ano dito. Binabakuran po kasi dito ng Cambridge. Binabakuran po nila. Yan, binabakuran. Dito po ako kumukuha ng dahon ng guyabano.
Ay, gamot niya yung guyabano, madam.
Ha?
Gamot.
Nilalaga ko, hinahaluan ko ng ano, sambong, mangosteen.
Herbal medicine, madam.
Opo. <clears throat> Baba muna ako. <laughs> Mamaya. Kuha ako nito guys. Ito dahon ng sili. Pero kawawa naman. Ito, punta tayo sa iba. May malunggay dito guys. Pero, ayan malunggay. Malunggay yan guys. Eh, hindi ako makakuha kasi sobrang taas. Tsaka ang init. Ito yung mga building. Mga building dito. Hindi ako makakuha ng malunggay. Kasi sobrang init. Pero, yan pa guys. Yan, pwede na siya kuha nito. <laughs> Aray. Aray. Ayan, nakakuha na ako guys. Akyat tayo ulit. Yan, okay. Ay, wala na yung tao. <laughs> Bumaba na, napagod na sa paggawa. Ay, init. Okay guys, thank you for watching. I love you all.